Janet Holanda.
So this is, guys, this is the open, ladies open Moto 1. This is the third leg of the motor race, motocross Visayas leg. So nandito ang aming Little Princess, ang nag-iisang Zyrah Paco, a 13-year-old lady princess, guys. Little Princess, alongside with Arian Mantulihao, AJ Kulot. So, magandang laban to, guys. Tingnan natin. So, ito na guys. Napakadami nila guys. So, kailangan good start dito dahil pag na-bad start ka guys, yung iba dyan hindi tumitira. So, mahaharangan kayo kung sino yung tumitira. So, kailangan dito sa race na to dahil maliit lang siya. Good start. Okay? So, this is Ladies Open Moto 1. So, nandyan nga. Ayan na guys, nakita nyo.
Here we go for our
Little Princess from Liloy Zamboanga, Zyrah Paco. 15 seconds for the up and 5 seconds. And here we go! Who get and take the hook shot! Oh, ang pangit ng start kasi. Oh, yan, ganyan. Tulad niyan, guys. Pag naharangan ka, wala na. Madaling makaka-break away yung nakaganto start. Kaya tulad niyan, hindi tumitira.
Leading AJ Kulot para
So, ang hirap, mahirap din guys sa mga rider na yung malalakas, tapos kapag start ka, ganyan, yung iba hindi tumitira. Dahil ladies open nga to guys. So, kailangan talaga is Ma-start mo na maganda.
Arian.
So, See now on fifth.
Holanda. Si AJ
So, tingnan natin. So, ano muna? AJ Kulot. Kailangan madali ni baby girl to guys. Kaya, tingnan niyo, naiwalay na. Nag-break away na agad. Ganun siya guys, kailangan maganda yung start mo.
Kulot and Arian.
Kasi Kapag na-hold shot to ng yung top 3 na yan guys, kung sino maka-start dyan, maka-hold shot, yun ang 90% Mananalo.
Kulot. Second. Third, Holanda.
Between Kulot, Zyrah, and Ang ganda ng tira ni Sai doon, no? Between Kulot and Aero and Zyrah, kung sino yung maka-shot, yun ang posibleng mananalo. So, change position now. Zyrah now on a fourth position. Ang ganda ng tira ni Sai doon, guys, sa middle section. So, here we go, guys. Humahabol ang ating Little Princess from Honda Philippines.
So leading gapon na to. Followed by Arian.
Using CRF 150R.
Third si Yolanda.
Siya lang, sa top 5 na yan, guys. Siya lang ang naka 150R dyan. While the others naka 450, 250 at 125 two stroke ata.
Shout out, mahal kita eh.
So, Sai now on fourth. Yan na. Oh!
Tukol gapon
Wow! Siya, Zyrah Paco. Nakita nyo guys kung paano niya, kung gaano kalikot sa ere si Sai. At tingnan nyo, siya lang ang lady. Yeah, wow! Wow! Zyrah Paco overtaking Holanda in the rhythm section. Siya lang guys yung tumitirang lady rider ng ganon.
Paco guys.
Tingnan nyo. Third position na. Here we go. Ang ganda ng tira niya dyan. Yung double, double, double na yan guys. I think dyan siya hahabol.
Kulot.
So, tingnan natin guys. Abangan natin. Here we go.
Zyrah Paco.
Ayan. Kailangan niyang daanin sa speed, yung sa power niya talaga. Kasi kapag na-bad start ka, dahil nga naman 150 lang yung motor niya, is sa start talagang, ano, mahihirapan. So, ito na guys. Sorry, naputol yung signal.
Kulot og si
So, lumalapit na. Tingnan natin guys. Tingnan nyo sa rhythm section na yan. Tingnan nyo guys. Tingnan nyo kung paano. I think dito kukuha si C. Double, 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 double. Here we go. We have a three-way battle for first. Wow, ayan na guys.
Bike guys. Wag na itong signal na. Still leading AJ Kulot.
Ayan na, ayan na.
The last lap.
Last lap, last lap. Here we go.
Leading AJ Kulot. Followed by Arian in third. Zyrah Paco.
Oh! Here we go. We have a three-way battle for first. AJ Kulot, Arian Montiliao, Zyrah Paco. <clears throat> Ayan na. Approaching to the rhythm section. Whoa! Wow! Wow! Change position guys. Zyrah second. Wow! Wow! Here we go. The Little Princess ng Philippine Motocross guys from Honda Philippines.
Si Arian guys.
<clears throat> Chasing Arian Montiliao. Yan ang sinasabi ko. Wow! Zyrah Paco whipping the double.
Hala.
Wow! Tingnan natin guys. Kung makukuha yung first. Here we go.
We have a bar to bar battle for first! Ay! Ay, shit! Yung mga, ang daming, ano, lapper. Actually, guys, mas, sayang. Tingnan nyo, nakita nyo guys. Good start lang. Isang start, good start lang, baby girl. Ang ganda na laban, guys. Little Princess of Liloy Zamboanga, the Pride of Honda Philippines, guys. Zyrah Paco. Nakita niyo yung rhythm section na yan? Napakabilis niya doon, guys. Abangan nyo sa final moto, dyan o-overtake si Z.
Arian.
Kita nyo kung paano kinuha ni Z si Arian, tsaka si Ulanda. Yan yung passing lane ni Z, guys. Anyway, sa lahat, yan ang passing lane. Kaya yung maliit ang racetrack, yan yung pinakamagandang passing lane, yung rhythm section na yan. Okay? So, sayang, kuha sana yung first. Baka makuha sana yung first, kaso lang, meron ng mga lappers, guys. So, yun, okay? Thank you.